Iisa lang ang handler ni Risa Hontiveros, ni Sonny Trillanes, at ni France Castro. Alam niyo kung sino. Gusto niya lang manggaling sa akin. Meron kasi siyang kwento eh. Eh kasi hindi pa kasi lumalabas, so hindi ko malabas yung kwento.
So meron kayong, yung may hinihintay nyo na kwento, may na-expect kayo doon na kwento sa good government na hearing about sa'yo, ma'am.
Hindi about sa akin, about sa kanya. I mean, yes, about sa akin, pero, de, oo, oo, directed, related sa kanya.
Okay. Pero coming from him, gearing towards him.
May video pa yun eh. Tapos sabi nila, ako daw yung hindi mapagkatiwalaan. Eh, hindi nga lumalabas yung video. Wala nga nakakaalam ng video eh. Ako lang.
Video, ma'am. Ma'am, anong video po yun, ma'am?
Ah. Ay, pag sinabi ko yung gender, alam niyo na kagad kung sino eh. <laughs> Chismis. Hindi chismis yun kasi ako yung ano eh. Ako yung may alam. Ah, hindi. Iba pa.
Imbes yung sinasabi nila you're making diversionary tactics, ikaw yung nagiging diversionary tactics nila.
Ako yun. Ako yun. Inuubos nila yung pera ng taong bayan diyan sa mga hearings nila going after uh, me. And wala silang pake kasi ang gagawin lang nila is magbigay ng magbigay ng magbigay ng magbigay ng pera kung uh, saan-saan. Kung meron kayong kaaway, maasahan ako. Tawagin ninyo ako. Basta away, maasahan talaga ako.
Kasi kagabi lang may sinabi daw si, Senat- uh, si former Senator Trillanes ng articles of impeachment. Sino ba sa tingin mo ang talagang nasa likod nitong ugong-ugong? Kasi kami, we always ask the Congress. Ang lagi nilang sinasabi kung meron mang impeachment, naririnig nila, sa'yo daw po. So, so sorry, we have to ask you again, ma'am.
Um, um, kinote ko naman na si uh, Representative Castro, di ba? Sa kanya nagsimula yan. Uh, i-quote ko ulit para, ano,
But who's really behind it?
meron akong mga notes ng quotes dito eh. Uh, ito yon, uh, Inquirer ito, yung kinuha ko. Pero I think ni kinary din siya ng iba't ibang ano, uh, media outlets. Um, the impeachment is especially on the misuse of public funds and technical malversation and viol- violating the nineteen eighty-seven Constitution because a government official is bound to follow the Constitution. So last year pa lang, meron na siyang grounds uh, for impeachment. Kaya sinasabi ko, uh, ginagawa nila ng paraan, pumasok lahat nung um, kailangan nila doon sa pinag-usapan nila na grounds.
And then yes, um, uh, nagsalita, kanina sinabi ko, one track is impeachment. Nandito si Castro, nandito si Trillanes. Sino? Alam ko kung sino, pero hindi ko siya masabi. At the proper time, siguro, pag lumabas na yung uh, story about sa kanya, sasabihin ko yung lahat ng alam ko. Uh, pero hindi pa kasi lumalabas dito sa hearing yung pangalan niya eh. So, pag merong nagsalita dyan about sa kanya, sasagutin ko. Uh, sasabihin ko kung sino. So, um, iisa lang ang handler ni Risa Hontiveros, ni Sonny Trillanes, at ni France Castro. Um, although si France, parang I think she's serving two masters. Hindi siya direct doon sa isa. Dito lang siya sa isa. Isa lang ang handler nilang tatlo. <sighs> Kasi ano eh, ang dami nyo ng materials. Oh, pag inubos natin lahat ngayon, wala na kayong trabaho bukas. Sa susunod na araw, sa susunod na buwan, o ano pang trabaho ninyo, wala na kayong balita. O, hindi. Hindi. Alam niyo naman eh. Gusto niyo lang, gusto niyo lang manggaling sa akin.
Ah, alam namin kung we, we know the person.
Ah. Alam niyo kung sino. Gusto niyo lang manggaling sa akin. Ah, pero mamaya na kasi hindi, meron kasi siyang kwento eh. Eh kasi hindi pa kasi lumalabas, so hindi ko malabas yung kwento. So,
Sa itong hearing na nandito ngayon?
Sa Quadcom?
Sa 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 current hearing po ba, sa good government po ba lalabas or sa Quadcom po ba?
Quadcom?
as a good government. Eh, about sa akin, wala naman ako doon sa Quadcom eh. I, I think sinubukan nata ni Trillanes yung sabi niya mas masahol pa ako kay P R D. Eh kasi hindi niya ata ma-prove. So, tinigilan niya ako doon sa E J K.
So may ina-expect kayo, ma'am, na information against sa iyo doon sa good government na hearing.
Ano daw? Sorry.
So meron kayong, yung may hinihintay nyo na kwento, may ina-expect kayo doon na kwento sa good government na hearing about sa iyo, ma'am.
Hindi about sa akin, about sa kanya. I mean, yes, about sa akin, pero, de, oo, oo, directed, related sa kanya.
Okay. But coming from him, gearing towards him.
May video pa yun eh.
Any follow-up, Kat?
Tapos sabi nila, ako daw yung hindi mapagkatiwalaan. Eh, hindi nga lumalabas yung video. Wala nga nakakaalam ng video eh. Ako lang.
Video, ma'am. Ma'am, anong video, ma'am?
Basta.
Ah, ah.
Ma'am, anong video po yon, ma'am?
Ay, pag sinabi ko yung gender, alam niyo na kagad kung sino eh. <laughs>
Anong video, ma'am?
Alam niyo naman, di ba? Gusto niyo lang talaga manggaling sa akin.
Ma'am, no, hindi po.
J C, alam mo. Oh. Oh.
No, we don't know.
Oh, in antayin natin. Mahaba kasi yung kwento sa kanya. Tapos, pag kinento ko yung parte lang ng question na yan, sayang naman yung ibang chismis. Hindi chismis yan kasi ako yung ano eh. Ako yung may alam. Ah, hindi, iba pa. Ah, iba pa. Yeah. Hindi, hindi ito yung pulveron. Hindi din. Hindi din.
Ah, hindi rin.
Oo. Mm. Wala na bang question? Ano na ito?
Next question.
Fishing na ito.
Ma'am, so,
Next question.
Fishing. Ah, mm. Tara na.
Next question na.
Oh, maraming salamat.
Kat.
Magandang
ma'am,
Next question, Jason.
hapon.
ma'am, so sa tingin mo ba, V P, ah, instead yung sinasabi nilang, sorry, J C, sorry, <laughs> sorry, I, sorry, Your Honor, dapat din hindi ko ma-recognize. <laughs> So, ang sinasabi mo, V P, imbes yung sinasabi nila you're making diversionary tactics, ikaw yung nagiging diversionary tactics nila
Ako yon. Ako yon. Kasi, tingnan nyo, ako mayor ako ha, ng three terms.
sa totoong problema.
Noong simula ng term, pinag-uusapan na kaagad namin ng council yan. Ano ba ang landmark legislation ninyo for these three years? Nakikita niyo ba na meron silang landmark legislation? Wala. Inuubos nila yung oras ng mga tao. Kita niyo yung mga tao sa DepEd, wala na nagawang trabaho yun. Sa kakaupo nila doon, inuubos nila yung pera ng taong bayan diyan sa mga hearings nila going after uh, me. And wala silang pake kasi ang gagawin lang nila is magbigay ng magbigay ng magbigay ng magbigay ng pera kung uh, saan-saan. Kasi wala naman kasing projects na masasabi natin. Ang, ang ano sa amin yan pag umuupo ako, well ako, ewan ko lang sa iba. Ako, nung mayor ako, pinag-uusapan kaagad, ano ang big ticket project ng tatlong taon na ito? Ano ang landmark legislation ng taong ito? Kasi yan yung gagamitin namin para ma-re-elect kami. Ah, uh, 'di ba? Yan yung sasabihin namin, oh, kita nyo? Oh, kita nyo? May landmark legislation tayo. So, dapat kasi pag upo mo, ganyan yan, diba? Sasabihin mo sa mga tao, oh, in six years, ano, pinakamayaman na ang Pilipinas, oh, in six years, uh, ganito, may security, oh, dami kang. And then lahat ng trabaho mo, papunta siya doon. Para, para, ano, para Uh, pag-alis mo, nakikita ng mga tao yung trabaho for the past uh, six years. So,
Follow up. Uh, other matters.
Pero related sa politics.
Oh.
oo, okay lang kasi ano, ano, um, inano niyo yung traffic para pumunta dito. So, kunin niyo na lahat.
Oh, sige po. Thank you, ma'am.
Kunin niyo na lahat ng mga kailangan ninyo.
Ma'am.
Huwag lang about siya.
Okay. <laughs> Okay.
Pangalanan natin siya. Hmm. Ano bang... Hmm. Wala pa akong... Actually, wala akong code name para sa kanya eh. Sinasabi ko diretso yung pangalan niya pag, kapag ginalibak na ko siya. Ah, okay, yes.
Ma'am, C O C filing na po next week. Will you be endorsing like uh, senators or may Senate slate po ba kayo?
Um, sa, sa ngayon, wala. Wala akong uh, Senate slate, wala akong senators. Um, kasi nga sabi ko, nakatutok kami defending the office of the Vice President. Uh, I feel that uh, that is my primary duty right now, to defend the office. So, nakatutok lahat ng effort ko uh, doon. Pero we'll see. Um, malayo pa naman kasi yung kampanya. Sa February pa siya magsisimula. So tingnan natin, baka pagdating noong February, ano na, um, medyo maluwang na and pwede na mangampanya.
Okay.
Miss Giselle, follow up.
Last, sorry, last. Pwede ba? Uh, sorry, when you agreed to run with President Marcos in twenty twenty-two, did you ever imagine yourself being in at the center of controversies and even impeachment rumors halfway, less than halfway into your term?
Hmm. Ah, kasali yan sa sit down. Next na yan. Yes, ma'am.
Miss Giselle, Miss Giselle, follow up.
Sorry.
Last time.
Ma'am, um, you previously said po na three Dutertes will be running for the Senate. Magtutuloy po ba kaya ito?
Oh, naku, hindi ko alam. Um, basta naririnig ko lang siya sa mga grupo nila, mga tao na nakapalibot sa kanila, na ano, ah, tatakbo daw, naghahanda, tumakbo. Hmm, hindi ko lang alam kung sasabay-sabay silang tatlo.
Pero if ever, ma'am, you'll be supporting them po?
Ah, yes, of course. Oo. Um, nandito ako para sa... In fact, ah, nagtanong na ako sa kapatid ko ah, sa slate ah, doon sa Davao City, pati yung mga konsehal, tinanong ko sila. Sabi ko, um, meron ba akong matutulong ah, sa inyo? And then they all said na, wag na, wag na, wag ka nang tumulong dito, kami nang bahala.
Um, um, naiintindihan namin na mas marami kang problema kaysa sa amin doon, dito sa Davao City. So, okay lang sa amin. Uh, okay lang kami. Yan yung sagot nila doon.
Are you guys satisfied? Thank,
<laughs> Ah! Wala naman kasi talaga akong ginawang mali. Pero kung sa tingin nila meron man, dalhin nila kung saan, dalhin nila sa impeachment, dalhin nila, dalhin nila sa korte, uh, sasagutin namin. Um, mm, yun. Wala, y- kaya ako very casual kasi masasagot ko kasi lahat eh ng uh, sasabihin nila. Minsan lang, hindi ako nagsasalita. Um, kaya mukha siyang walang sagot. Kasi minsan, ayoko na rin na magsalita kasi nakakapagod na sila. Nakakapagod yung galit nila actually. Yun yung uh, nakakapagod. Uh, pero kung kung meron kayong kaaway, maasahan ako. Tawagin ninyo ako. Basta away, maasahan talaga ako. Thank you.
thank you very much.